Magandang magandang araw po sa inyong lahat, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking uh, grupo na Kasonerong Taytayeño Group. Uh, humihingi po ako sa inyo ng pasensya at pangunawa. At matagal ko pong pinag-isipan ito. <clears throat> Alam ko mahirap pong pasukin. Pero ako po ay nakapag-desisyon na kung ano po ang aking uh, gagawin uh, bago mag-October eight. At marami pong kumakausap sa akin, napakarami, mga nasa posisyon, mga kaibigan, mga kamag-anak. At isa lang po ang aking pinakinggan. At kami po ay nag-usap mabuti kung ano po ang kahinatnan ng aking magiging desisyon. Ah, ngayon po ay sasabihin ko na sa inyo na ako po ay tatakbo. Dahil yan po ang payo ng aking doktor. Ako daw ay tumakbo. At bang laki ko daw, bang taas daw ng kolesterol ko. Kailangan ko mag-exercise, kailangan ko mag-diet. Kaya ang naisip ko ay tumakbo, ng tumakbo, ng tumakbo, ng pagpawisan, ng pumayat, ana. O, di ba? Hmm?